Aries, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green ay magagawa mong makalaro ng maingat, para makapanalo. Taurus, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang player na masyadong madaldal ang iiwasan dahil mabibigyan kanya ng kamalasan. Gemini, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest.
At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Pulang kulay at mga matang malalaki ang iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo.
Cancer, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay gold dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Leo, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest at pag
Isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang malasin kagad at para matalo.
Virgo, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan magdadala sa iyo ng pagkatalo.
Libra, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na.
Mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, ng
Makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Kulay yellow ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang magagawang maibibigay sa iyo, at sa player na malalaki ang ipin dahil dadalan ka ng kamalasan. Scorpio, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na.
mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue dahil kaya kang mabigyan kagad ng pagkatalo.
Sagittarius, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest.
At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red nang maging maingat pag nananalo.
Aquarius, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, ng
Makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, baka maubos ang swerte at umiwas sa kulay brown.
Pisces, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ay okay na gawin para walang makakuha ng iyong oras na mga buenas, at pag may panalo ay pwedeng mag-rest. At pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi ng masaya ng pagkapanalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Silver na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan.